Adlaw kanatong tanan. Abda star. <laughs> Tara, plastar po ta mga palangga, no. Kani nga video murag dugay-dugay na gyud pod ni nga panahon kay kita man gyud ninyo, no. Shout out dahil sa ako ang mga pilot. Duha ka buok among pilot gyud gamit diha, di gyud basta-basta para safe gyud ang among travel. Safe o safe. <laughs> But-buta kayo. So ang atong gamit diha sa atong travel, horse nga naay pagkakabayo. Ah, perting kuyawa kay kabayo og kita-kita yung mga ikog. Ang mga pasahero, relaxing ra na kaayo diyang dapita. Nakulbaan kay bisig buboy ni dagan. <laughs> Kapangos-pangos yun ito ang ay. Pintag mapangos ka di madala ang panit, yung madala ang pangit, ang panit perting hapdos ah. <laughs> Sa una di ay no, twenty nasa twenty twenty pa siguro ni nga video. Nagdugay-dugay na gid siya niya, murag ako mang nakutkutan ni sa ako ang cellphone. So pakita nako sa inyo ha ang view, no. Ato pa ning uh, naay pandemya o pandemic, no, naay mga virus, so di ta pwede mulaag, wala ta pwede malaagan nga mga cities kun dili diri ra gid dool sa mga kabunturan, sa mga buntod-buntod ra ta pwede mulaag. Sa una, laag mi diri mga palangga, gamay ra gid ang tawo diri. Mao pag pagsugod og daghan-daghan kay wa man gyud laing malaagan ang mga tao kay di man pwede sa S M kay mga sirado man to sa una, di ba? Ay nalagi COVID lagi, pero karon ang himo namo ani diri ra gid mi sa bukid kay tuyok-tuyok permanente mga na face mask pa mi diha. Pareho among mga pilot pod na face mask para di gid magtinakdanay og naay mga sakit, no, di ba? So tuyok mi diha, lingaw pud kay ako ang anak, akong anak diha isa pa na kabuok. Anang bata nga nasa mong tunga, tunga. O, karon ako pong gilingaw-lingaw ang pilot ning ko wala ba kay ka na presyo diha kay mura man og <laughs> layo-layo pa natong biyahe. Pero mga palangga, sa among pagbalik-balik karong mga panahon na twenty twenty pa ni nga video, tapos karon sige gyapon miglaag sa bukid, wala na ko kakita ni akong pilot ug asa na pud ni siya, basig ming abroad ba ni. Ano silang duha, wala na ko kakita. Lahi na ang mga pilot nga naaron diha sa buntod nga magtuyok nga pwede lang kabayo. Ah, medyo nanay mga edad ang mga driver ron diha. Karon sila wala sila. Dire wala na ako makita na. Shout out ninyo mga pilot, no. Ug asa man mo karon diha ra mo. <laughs> So, so gatuyok kay diha palangga. Kay barata ron pud tuyok-tuyok kay mga palangga god nga presko king hangin diha, bugnaw kay ang kuan ba hangin. Kay atong atubangan lagi diha Montalban og uh, San Mateo, no. Tanaw po nato ang Antipolo diha nga lugar pag naa ka diri nga pwesto. Unang nindot gid siya mo na among gibalik-balikan og maayo sa una mga palangga. Hantod karon mao ra gihapon ang sistema. Diha ra gihapon may pagka usahay nga natay gihuna-huna nga bisag wa tay huna-huna. Diha aksyon na gid mignaog, gipakanaog nami kay wa man day mi pangbayad, nakalimot mi. Ingon mi nga unsa man na gipangutana mig naa mi pangbayad na. Wa man day mi kwarta dai te, pasensya jud mo kayo. So, sorry jud kay sa mga pilot ha, wa man day mi pamasahe. <laughs> Wa man di mi kwarta di ay buang. Ipakanaog gid mi, naulawan gid mi dihang dapita. Ipakanaog gid mi nila basta lang among ticket padulong mo Afrika ba unta mi ani. Lugar nga naog na lang mi sa Tibukles dapit kay mura <laughs> awa man. Wa man day A T M dai dire kay naman sa buntod di ta maka withdraw dai dire. O karon awa na, murag namingaw na ang panahon. <laughs> Okay daw. Okay kay way pamasahe ko na akong anak. <laughs>